Si Pinang, isang batang tamad at walang malasakit, ay hindi alam na ang bawat hakbang na kanyang tinatahak ay magdadala sa kanya sa isang sumpa. Isang sumpa na magbabago sa kanyang buhay at magbibigay ng takot na hindi niya kayang takasan. Isang pinya na puno ng mga mata na magbibigay wakas sa kanyang katamaran. Si Pinang ay isang batang tamad. Tuwing inuutusan siya ng kanyang ina, ang sagot ni Pinang ay palaging, "Wala po, inay," o kaya'y "Hindi ko po nakita." Sa bawat pagkatalo ng kanyang ina, lalong lumalalim ang galit ng kagubatan. Isang araw, pinapunta si Pinang sa gubat upang mangolekta ng prutas. Ngunit sa halip na maghanap, si Pinang ay naglakad ng mabagal. Ang bawat hakbang niya ay tila nag-aanyaya sa sumpang matagal nang nag-aabang sa kanya, sumpang nakatago sa kagubatan. May nakitang pinya si Pinang. Nang alisin niya ito mula sa halaman, ang sumpa ay nagising. Ang pinya ay naging buhay. Ang mga mata ay kumikislap at sa bawat galaw nito, ang kagubatan ay nagsimulang magbago. Ang mga puno ay naging mga nilalang na may pangil. Habang tumatakbo si Pinang, ang mga nilalang mula sa kagubatan ay patuloy na sumusunod. Ang mga mata ng pinya ay patuloy na kumikislap at habang siya ay patuloy na tumatakbo, ang katawan ni Pinang ay nagsimulang magbago. Si Pinang na hindi ginamit ang kanyang mga mata upang maghanap ng mga gamit na pinapahanap ng kanyang ina, ngayon ay laging nakabukas ang mga mata. Isang batang hindi nakinig, isang batang tamad, at ngayon ay naging bahagi na ng sumpa ng pinya, sumpang nakatago sa kagubatan. Huwag ipagwalang bahala ang mga bagay na inuutos sa iyo. Ang katamaran at hindi paggamit ng iyong mga mata sa mga bagay na kailangan ay magdudulot ng hindi inaasahang kahihinatnan. Minsan, ang simpleng desisyon na magpabaya ay magdadala ng kapahamakan. Kapahamakan na hindi kayang takasan.